Pangulo ba ito?
Mm.
Ng UBRA.
Chairman Emeritus.
Ayan. Chairman Emeritus. Oo. Ng United Broiler Raisers Association. Kuha tayo ng update kaugnay po sa presyo ng manok. May item tayo kanina. Patuloy na sumisirit o nananatiling itlog <laughs> tsaka manok.
Kala ko meron tayong nakahatag kaninang manok. <laughs>
Itlog at manok po. Nako, namimiligri pa raw tumaas habang papalapit ang Pasko. Naku, paano na lang ating leche flan?
Eh, syempre kapag leche flan, di ba? Eh, ang itlog ay talagang hindi ho nawawala ho yan sa pang-araw-araw.
At iba pang... Oh, pero wag na nating isama kung ano nauna, manok o itlog. <laughs> Anyway, nasa linya po natin si Ginoong Gregorio. Sir Gregorio, good morning.
Magandang maulang morning po, sir.
Ah, Magandang umaga sa inyong dalawa, Andrew at saka Judith, at magandang umaga rin sa mga taga-subaybay niyo.
Opo. Nako, nakapag-almusal na ho ba kayo, Sir Greg?
<laughs> Hindi pa.
Hindi pa.
Ah,
Kala ko manok, fried chicken. Nako. Or itlog na nilaga, no sir, ano?
Hindi, kala namin fried chicken
oo.
Sarap.
ang ano nyo, ilalatag ho ninyo. Well, anyway, speaking of presyo po ng manok, kami ho namamalengke ho, Sir Greg, at napapansin ho namin, eh, ganun pa rin ho, mahal pa rin po yung manok.
Hmm. Hmm.
Pero ang sinasabi ho, dito, meron hong report, although ang ubra na ang supply ay stable, hindi, wala pa naman hong gaanong pagnipis, Sir Greg. Pero bakit ho mahal pa rin?
Ah. Yun nga nakakalungkot na nangyayari sa atin sa agricultural sectors, ano. Unahin natin kamukha ng bigas. Inaamin na ng Department of Agriculture na mura naman yung mga ini-import na bigas, bumaba ang presyo. Pero ang retail, ganun pa rin.
Mm.
Halos ganun na nangyayari sa manok, ganun pa rin. Ang daming dumadating na imported na ang katwiran ng ating gobyerno noong una na kaya tayo nag-import para bumaba ang presyo sa merkado, hindi naman nangyayari eh.
Mm. Mm.
Na ang dami na imported na manok pero mataas pa rin sa mga namimili.
Mm.
Ang nangyari, pagka dumadami yung imported, umaatras yung local production. Itong presyo ng manok na ito, inalagaan ito 35 days ago. Yung mga ngayon ang present sa farm gate price namin mga 126 pesos per kilo.
Mhm.
Kaya mataas ito, napakataas ng puhunan namin sa sisiw. Ang sisiw nito 57 pesos. Isang sisiw nung inalagaan ito, nung sabi ko nga 35 days ago, ito yung kahirapan ng supply ng sisiw dahil ang mga breeder, yung mga farm na nagpo-produce ng sisiw, eh nagbawas ng production kasi nalulugi.
Mhm.
So ito yung epekto talaga ang Pagka tumaas ang importation, nagbabawas ang local production kasi hindi mo naman malabanan itong mga imported na ito eh.
Mm.
Kasi matatagal lang mga stock ito eh. Magugulat ka nga doon sa pinapayagan ng gobyerno na expiry ng mga imported na frozen chicken, 2 years.
Ay.
Mhm.
Eh, kaya sa mga bansa na pinanggagalingan nito, lalo na sa Estados Unidos, hindi naman pinapayagan ng ganyang katagal yung inventaryo.
Mm.
At saka ang kinakatwiran nila pagka frozen daw, pwede naman hanggang 2 years, sabi ng mga nag-e-export na bansa.
Tagal na.
Pero isipin natin, kung yan ay nakalagay sa frozen state na halimbawa nakapirme sa isang lugar, baka may katwiran, no, no? Pero palipat-lipat yan eh. Dinadala ko sa atin yan eh.
Mm. Mm.
So, kumbaga sa ano, nababago yung estado ng pagka-frozen ng mga karne.
Oh, yung
So, yun ang inaano natin, oo.
nababago yung quality.
Mm.
'Di ba kapag masyado nang matagal yung frozen goods, yung frozen meat, di ba, Sir Greg?
Oo.
Hindi na juicy yun, di ba, pagka
Oo.
Hindi, oo, kumbaga mas masarap kasi
ganun?
Medyo,
talaga yung fresh eh, no?
Oh, syempre.
Oo.
oo. Ano na yan, tama yun, nasabi mo Judith, na hindi na juicy. At saka yung buto, medyo umiitim-itim na.
Yun.
Ay, oo.
Oo.
Mapapansin mo yan.
Hindi na masarap. Ano tawag dun yung kainin mo ng bongga.
Kay
Di ba minsan ganun tayo?
Oo.
Anong nipnip ang tawag dun eh.
nagninipnip.
Sir Greg, no? Yung nininipnip mo, yung masarap kasi yung buto dahil maano pa.
Mm. Oo.
Kahit wala kang makukuhang laman, kumbaga, eh, may lasa pa.
Oo.
<laughs> Di ba?
Oo.
May mga litid-litid pa, no?
Oo, yan. Oo. Gutom tuloy ako.
Tsaka yung mga dulo ng buto na yan, collagen yan eh.
Ano ba yan?
Maganda dapat sa kalusugan natin yan, ang sinasabi nga ng mga
Oh, isa pa yan.
Yun.
experts. Oo.
Pero, Sir Greg, dahil magpapasko na nga, ayun na.
Mm.
Of course, mataas ang demand, di ho ba? So, ang the usual, well, kada taon naman, binabanggit natin, tuwing nag-uusap po tayo ng ganitong <laughs> panahon, tumataas ang presyo, karneng manok, baboy, itlog, sukal at kung ano-ano pa na ginagamit sa tuwing maghahanda po para ho sa Pasko.
Mm.
Mga gaano kaya kalaki ang itataas yan kung sakali, pero sana naman eh, marami namang supply ba? Bakit pa tataas pa?
Mm. Hindi, at yun nga ano, at saka ang numero unang problema sa pag-aaral namin at sa kausap namin sa ano, talagang problema, wala nang pera masyado ang ating mga kababayan.
Oh.
Kaya ang nasasakripisyo ay yung pagkain.
Totoo. Mm.
Nababawasan yung budget sa pagkain. Una sa lahat, ang sa pagkain man, yung budget sa pagkain, ang unang kinakain ng budget, yung bigas. Kasi yan ang uunahin ng natin mga Pilipino, bigas eh. Pagka tumaas ang presyo ng bigas, kamukha ngayon na nasa 50 pa, eh, mababawasan yung budget para sa ulam.
Yes, oo.
Yun ang nangyayari.
Mm, mm.
Ang manok, ano, 6 na araw na na hindi nagbabago ang presyo sa farm. 126 siguro ang pinakamataas na presyo sa ano.
Mhm.
Kaya kung tumataas man sa mga pamilihan, eh, hindi galing sa farm yung taas. Yun ang nangyayari, oo.
Hmm.
Na ang kahit ang itlog, hindi pangkaraniwan ito, magpapasko na, medyo bumababa pa ang presyo sa farm
Hmm.
Mm, mm.
Hmm.
ng itlog. Oo.
Ah, bumababa?
Compared to last week,
Sa farm.
Farm gate
oo, compare
Farm gate price yung tinutukoy mo, Sir Greg, ah?
price. Mm.
Oo, farm gate ito. Kung ang itlog, sa Huwebes meron na kaming survey, pero base doon sa nakaraang linggo at itong linggo ito, medyo bumaba ng hanggang 9 centavos ang bawat presyo ng isang itlog sa farm. Yun ang ano.
9.
Eh, kaiba ito ha, kasi ang itlog taon-taon yan, pagka ganito magpapasko, tumataas ang presyo.
Oo.
Kasi gagawa ng mga cakes, yung mga kakanin, leche flan, yung mga
Yes,
Tama.
ganyan.
oo.
Kaya tumataas.
Mm, mm.
Pero ito nga, hindi tumataas ngayon ang presyo ng ano sa farm. Medyo bumaba pa ng konti.
Ah. Mm.
At ang
Bumababa pa. Pero dapat mga magkano ho yung presyo niyan sa palengke mismo?
New retail.
Yung retail kasi kung 126 kamo kanina sa farm gate, 'di ba po?
Magkano ba patong sa ano?
Oo. Eh, di magkano yun?
Oo, ang mahirap dito, noon pa naman namin sinasabi kahit sa Department of Agriculture, ay pagka sa halimbawa sa mga palengke, ang nakalagay presyo pero hindi nakalagay yung size.
Opo.
<laughs>
Ay, oo.
Di ba kung napapansin nyo, pagka halimbawa nagko-cover kayo sa palengke, makikita nyo yung tumpok nakalagay presyo pero walang nakalagay na size.
Hmm. Presyo, oo. Oo.
Mm, mm, mm.
Oo. So, kung minsan naaargabyado dyan yung mga mamimili kasi hindi mo alam kung ano yung binibili mo, eh, medium ba, small o large.
Mhm.
Oo nga, oo.
Kasi kung hindi ka eksperto sa ganyan, hindi mo naman maano pag-hipo ko
Nabubusisi, eh, 'no?
Mm.
o na ano. Yun ang sinasabi namin noon na dapat ano yun dyan. Sa karne naman, sa manok, hindi din naman nakalagay kung imported o local yung
Totoo, hindi
Mm.
binibili mo.
nakalagay yan.
Oo. Pero Sir Greg 'no, partner Drew, kadalasan niyan 'pag malalaki yung manok tinatanong, "Imported ba 'to?" Kasi merong malalaki talaga, eh, 'no?
Mhm.
Pagka Makikita mo meron sa ilang pamilihan?
Hindi naman kasi nga depende kamukha nitong nakaraan.
Hmm.
Lugi-lugi kami, lumaki yung manok namin kasi matumal at ang daming imported.
Oh.
So, kaya pagka ganyan, naaatras. Halimbawa, dapat na ibenta mo na yung manok mo sa tumal, naiiwan sa farm, hindi mo kagad na ibebenta na malaki.
Mm.
Ah, okey, oo.
Kaya lumaki ang lugi mo. Alam mo nung
Mm.
kung magkano, bumaba hanggang 45 pesos ang presyo sa farm ng itlog.
Mm.
Ay, ng manok, noong mga unang linggo ng Nobyembre.
Mm. Opo.
Kasi nga naglakihan ng husto eh. Pagka ganun, may mga lugar yung malalayo, pero pangkaraniwan na 70 plus lang ang presyo ng mga 78, ang mataas nung mga November 9.
Aha.
Pero yan hindi naman naramdaman ng mamimili, di ba?
Actually, <laughs> wala.
Ganun pa rin naman halos ang mga report sa
Ganun pa rin. Hindi naman
Totoo.
presyo.
nagbabago yung retail eh.
Hindi gaano.
Mm.
Yun nga, sinasabi ko, kahit agricultural products, di ba?
Pero, opo.
Yung mga gulay na makikita mo sa ibang lugar, sa mga pinagmumulan nito, tinatambak dahil di mabili.
Mhm.
Pagdating sa pamilihan, mataas pa rin ang presyo eh.
Opo.
Hindi lang naman karne, hindi naman lang itlog yan, mababoy man o manok, pati yung bigas na, yun nga, inaamin na ng Department of Agriculture na ang mura ng landed cost ng mga ini-import.
Mhm. Mhm. Yes.
Pero sa pamilihan, mahal pa rin.
Sa makatwid, mukhang kailangan na silipin yung EO 62, Sir Greg. Pero dito meron pa hong lumalabas dito na report mula po sa United Nations Food and Agriculture Organization na posible pa hong bumaha ng mga imported meat products sa Pilipinas sa mga susunod na taon, lalo hanggang 2028 dahil nga po sa EO 62, yung mababang taripa sa mga imported agri-products gaya po ng bigas, karneng baboy, manok.
Oo.
Anong reaksyon niyo ho rito, Sir Greg?
Mm. Nag-ano na kami diyan sa Department of Agriculture. Bakit ang Bureau of Animal Industry very aggressive do sa ina-accredit ng mga foreign countries mag-e-export ng karne dito sa Pilipinas? Eh, ang sabi nga namin, at present, umaang na kami, sobrang dami na imported. Bakit mag-a-accredit ka pa ng mga iba pang bansa para magpapasok ng karne dito sa ano man yan o baboy o baka, na sobra-sobra na nga eh, mag-a-accredit ka pa ng ibang bansa.
Babaha talaga. Mm.
Ano ba ang goal ng ating Department of Agriculture? Talagang patay na yung local production, yun ang inaano namin. Kasi hindi naman pwedeng labanan yung mga imported na yan eh.
Mm. Mm.
Hmm.
Kasi yung mga bansa na pinanggagalingan niyan, napakalaki ng subsidiya nila sa kanilang agriculture. Eh samantalang dito sa atin, wala naman kami subsidy na nakukuha sa gobyerno.
Mhm. Actually,
Yun ang inano.
subsidized kasi talaga dun sa ibang bansa eh.
Oo, oo. Kaya napakamura ng kanilang mga produkto.
Mhm.
Sa production, may subsidiya sila at sa export nila, meron din subsidiya.
Sa fertilizer may subsidy rin, Halos lahat meron silang subsidy pati
Mm,
Mm.
sa oil, sa opo.
Samantalang dito, Drew at saka Judy, sa Pilipinas, hirap na hirap ang mga local producers kasi sobra ang regulation.
Opo, oo.
Mhm.
Mhm.
Nire-regulate kami. Kaya nga ang pananaw ng marami sa amin, parang gusto nang patayin ng local producers. Kasi may yung mga LGU.
Mm.